Mmm, kinky. Surgeon, pinapalo daw ang puwet ng mga natutulog na pasyente. Isang doktor sa Saint Joseph's Hospital Health Center sa Syracuse ang naakusahan ng pagpalo ng puwet ng mga pasyente at pagtawag sa kanila ng mga bastos na pangalan habang sila ay natutulog. Si Doctor Michael T. Clarke ay isang orthopedic surgeon na nagsispecialize sa hip replacement at resurfacing. Ayon sa isang federal investigation, pinapalo daw ni Doctor Clarke ang puwet ng mga tulog na pasyente bago niya sila inooperahan. Pinagsasabihan din daw niya ang mga ito ng mga bastos na salita habang sila ay inooperahan. Nadiskubre ng mga investigador na ang surgeon ay nakapag-iwan pa ng marka sa puwet ng mga pasyente dahil sa lakas ng kanyang pagpalo sa mga ito. At mukhang isang taon nang alam ng ospital ang tungkol sa pang-aabuso ng doktor pero wala silang ginawa.